Beauty is a powerful force that moves us. That's why at L'Oréal Group, we create beauty that supports all generations with over twenty-five thousand opportunities for people under thirty, alongside sixteen percent of the employees over the age of fifty,
Bangit sa si Mami pa bilo. Oh, piluan na oh. Ah, piluan na yung brief dada oh. Piluan yung brief dada. Piluan na.
while also empowering people with disabilities for more than thirty years. At L'Oréal Group, we create the beauty that moves the world.
Sige, panlimpyo. Limpyo naman na imo ang lawas. Kulan kay ka ba?
Na-late ng gising? Bote na lang mag-U F C Tamisanghang.
Tingol-tingol gid ka para dili ka makatabang kay Mami pamilo.
Ibis ang giniling. Ibuhos mo na. Baon, solve. Anytime, every day.
Summer?
U F C Tamisanghang.
Uy! Uy! Pilo sa nang brief dada ba? Bangit sa si Mami?
Makumpleto ka.
Magtabangan si Mami.
Eh kaya lang, after nung nangyari yung kumalat yung video ko online, parang nahirapan na ako magtiwala ulit sa mga lalaki. Eh, hindi ko nga alam kung napanood niya yung video ko eh.
Si Mami na namilo tanan, wala ko nimo tabangi.
Ayoko lang maging unfair sa kanya.
Pilo sa ning brief ni Dada oh.
Ayoko kasi maging unfair eh.
Sige lang ka panglimpyo diha. Wala man mo simot di sa imo ah.
Sa totoo lang, di ko alam kung
Wala man tay lalaki diri.
gusto ko ba siya dahil mahal ko siya o nalulungkot lang ako.
Wala man mo simot sa imo ah.
So, ganito na lang pare. Padali na lang natin sitwasyon.
Hmm, nadi ay.
Pag nagkasama kayo ulit,
Eh, dira sa gawas. Kana lugar, gawas lugar ka.
pag bumain ka ng tatlong beses, it's a sign, bro.
Mapasimot ka ng mga pangit kayo.
Ibig sabihin nun, bakit? Ibig sabihin nun, pare, ligawan mo na siya.
Pag in love, pag nagkita kayo ulit, yung parang biglang nag-slow mo.
Pilusa niya ang brief ni Dada ba?
Sorry, late ako.
Paano sa si Mami, uy, mo ano ang brief ni Dada, ikaw magpiluan na.
Okay ka lang?
Ah, tara na ba or order ka pa?
Imo ani, ikaw magpiluan ni, mga brief ni Dada, pilua.
O sige, order na ako.
Kuha ni mapante.
Hoy, okay ka lang ba?
Pag bumain ka ng tatlong beses, it's a sign, bro. Ibig sabihin nun, pare, ligawan mo na siya.
Hindi ka ba na-bash dahil
Siguro, iniisip mo pa rin na hindi pa rin nakaka-move on kay Micah.
Baka naman kasi nalilito ka lang. O baka, ewan ko.
Abi, mahal kita. At hindi nakakalito yun. Nagkaroon lang tayo ng lakas ng loob para sabihin sa lahat na may bago na akong girlfriend. Sabi nga nila, di ba? Sundin mo kung ano yung nilalaman ng puso mo. At ikaw yun, Abi. Ikaw ang binubulong ng puso ko, mahal.
Kahit na meron akong sex scandal?
Abi, hindi ka pwedeng baguhin ng isa, dalawa, tatlo mang sex scandal.
Hapit na kumahuman. Wala pa gyapon na nimo piluan ng mga brief ni Dada.
Hindi nila makukuha yung pagkatao mo sa'yo. Hindi nila pwedeng baguhin yun. Mahal kita. Dahil mahal kita. At walang magbabago doon.
Wa ba, tapulan kay kasam.
Hindi yun pwedeng burahin ng kahit na anumang sex video.
Di ka makasugo. Ulan kayo.
Thank you.
Nga ka, Mami Sam?
I love you.
I love you. Kasi akala ko end of the world na nung lumabas yung video na yun.
Ay, matulog na ka ba? Piluwas na ng brief ni Dada.
Salamat din. Dahil sa'yo natuto ulit ako magmahal.
Na wala gyud may treats kay dili mo magkabalog tabang kay Mami.
Sana walang iwanan.
Dili mo tabangan si Mami. Kapoy ba kay si Mami ah.
Oo, kain na muna. Tama na yan, sweets. Mamaya na yung sa dessert. Halika na.
Oh, tara na daw!
Na, walang pares ani.
Oo. Sweets!
Mangita sa pares ani guys.
Hmm, halika na.
Sige na.
Opo, hindi na po ulit iiyak ang anak ninyo.
Halika na, kain na tayo.
Opo.
Malaki dito.
Magandang parating.
Ay, natulog.
Pinaya mo, pinaya na.
Piluwasan na ba? Kaniyo, tabangin si Mami ba?
Ate, gusto ko to. Oh my God, ang tagal-tagal ko nang hinahanap to.
Piluwasan ng mga brief ni Dada ba?
Ayan o, tagal ko nang hinahanap oh.
Mahal.
Ang unsa man din mo maghapon diri, yan sige man mo latag luga man mo.
Diba? Yeah, yeah, pwede, pwede. Yes, yes.
Kinariya sad mo diri.
Mahal.
Ha? Nga pag-abot dayon ni Mami Dada diri gikan sa work,
Mm-hmm.
Ano, tol? Iba pala talaga mag-usap pag babae, ano?
tulog-tulog dayon mo. Para dili mo masuguan.
Oo nga eh. Ayaw tayong pansinin eh. Kaya...
Tapulan kay mo ha. May nariya siguro mo diri maghapon. Ya dili na dayon mo kasugo dayon. Ha? Na.
Tanaw-tanaw T V dayon. Hindi mo palitan pare sa media si Dada. Huwag ka tayo manghod ka nga dili siya matulog. Ina.
Ito na ba dito na?
Nananamilo si Mami. Hindi ko nimo tabangi ah. Hindi ko nimo tabangi ah. Tulog-tulog ka ah. Tulog-tulog man na mo siyam-siyam. Wala niya tabangi si Mami. Wala niya tabangi pagpamilo. Tapulan kayo.
Valdez, let's talk about itong, itong mga sex scandals na nakikita natin, ano?
Tulog-tulog dahil para dili masubuan.
Yung pagpapakalat po ng um, video scandal, sex video scandal is um, pwede pong mapenalize yan under um, R A nine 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 five, yung anti-photo and video voyeurism
Kiss Mami. Pwede kayo. Kiss Mami.
Ah, yung voyeurism, ah.
Apo. Pag po minor ang victim natin, pwede po yang umakyat ng hanggang um, uh, reclusion perpetua or life imprisonment.
Love, love, summer.
Beyond eighteen years old naman po yung ating victim, magre-range din po yun ng from um, six years to twelve years.
Mm-mm. Say hi sa mga kamanggagami. Hi, kamanggagami. Kulit kay akong mami. Di ko magdisturbuhon. Matulog man ko.
Ayaw mo ba muna umuwi? Gusto mo ba magkape muna tayo?
Lagi,
Gusto mo ba kumain?
Na. Guys, na.
Di ba wala namang aaway sa'yo? Mapa-online man yan o personal. Mahal, baka hindi naman talaga dapat tayo para sa isa't isa. Baka pinipilit lang natin.
Mahal, walang pumilit sa atin. Alam ko na alam mo na walang pumilit sa atin.